During election po twenty sixteen, ginamit po ng Kabataan Party List ni Neri Colmenares para po sa kanila mag ano ng mga political rallies nila, mga propaganda nila dyan na magkabit. Kaya nandito po kami. Nandito po kami nanghihingi ng tulong sa inyo.
Minsan pupunta ako sa House of Representatives, sasabihin na huwag magsalita patungkol sa red tagging. Pero doon sa litratong yon, hindi ko naman ginawa yung litratong yon. Na yung napatay na N P A sa Laguna, leader ng Kabataan Party List sa U P Los Baños, kasama mismo niya sa litrato yung kongresista ng Kabataan Party List. Paano ko naman sasabihin sa sarili ko na red tagging yon kung kakilala mismo nung kinatawan yung N P A na napatay? Kasama mismo niya. Katabi mismo niya sa mga rally sa Laguna. Suporta sa gobyerno, tutulungan para mapalakas ang ating institusyon, ang ating gobyerno. Tapos, ah, minsan ang kalaban mo mismo sa debate, ang ta- magtatanggal ng budget sa'yo mismo sa House of Representatives, mismo mga kongresista, nakita naman sa litrato, kahit hindi ko na i-explain sa inyo, related sa C P P N P A. Lastly, hindi ko isinasabi ito bilang miyembro ng gobyerno. Sinasabi ko ito sa inyo lahat bilang dating miyembro ng League of Filipino Students at Kabataan Party List sa U P. Na wala naman talagang ibang nagre-recruit kundi ang aming mga kaalyadong grupo. At ang masabi ko sa inyo, kailangan na nating wakasan ito ngayong panahon na ito. Humina na yung New People's Army. Ang nilalakasan nila ngayon ay ang recruitment nila sa hanay ng mga mag-aaral at ng mga kabataan to replenish their ranks now. Yung lahat ng naging gains ng ating gobyerno, ng ating lipunan sa pagpapabagsak sa N P A from eighty-nine guerrilla fronts five years ago to thirteen guerrilla fronts na lang ngayong panahon na to, mawawala lahat yung gains na yan ng ating lipunan kung hahayaan lang natin mag-recruit sila ng mga bagong miyembro. At tayo, magre-react lang tayo pag ang na-recruit na pala ay ating anak, apo, pamangkin at kakilala. Bilang isang society, bilang isang law-abiding society, kailangan ngayon sa tulong ng ating, ah, mga institusyon ng gobyerno, ating senador, ating senado, ating, ah, A F P, P N P at mga kaalyado, kailangan nating tulungan, wakasan ang recruitment sa hanay ng kabataan para hindi na maipasa ang problemang ito sa susunod na henerasyon. Ang masabi ko lang, bakit kapag merong namamatay sa fraternity, every year o every other year, nagkakagulo ang buong bansa at ang ating, ah, gobyerno patungkol sa anti-hazing law? Ah, nasa ng, ah, listahan ng mga opisyal ng fraternity na yan? Sila ba ay, ah, pinatawag ng school administrator?
Eh, mas rampant yung patayan sa N P A eh, at recruitment sa kabataang Pilipino eh. Ba't hindi pa nanagu- panagutin yung mga kolehiyo at universidad na ina-allow ang recruitment sa kanilang paaralan? Diba? Hindi pwedeng sabihin na academic freedom, academic freedom. Being an N P A, being a terrorist, training the youth, recruiting the youth to become a violent extremist, that is not part of academic freedom. Pumapatay na ng kapwa Pilipino yung mga N P A eh. Kaya nga po, sa tulong ng hearing na ito, dapat ma-realize natin kung sino mga dapat managot. Yung school administrator ba? Yung mga recruiter ba ng mga estudyante, kapwa estudyante? At kung ano bang dapat gawin natin ngayon bilang isang law-abiding society para matigil na ito at hindi na po maipasa ang recruitment papuntang N P A sa susunod na henerasyon ng mga kabataan Pilipino. Maraming salamat po, Your Honor.
Thank you, Usec uh, Cardema. Uh, al- alam nyo, that is one of that is the the main objective of this uh, hearing, kung paano natin mapapanagot yung mga teacher mismo na nag-recruit ng mga estudyante para mamundok. Ah, marami dyan, alam natin, marami mga teachers dyan na ganyan ang ginagawa. So ito ngayon pag-usapan natin paano mapanagot
And um, si Raoul Manuel po, so ito na yung kwento ko. Kapakagalitan ako ni Raoul Manuel nito. Giginhawa muna po ako. Po, disclaimer lang, hindi ko po nakita si Raoul Manuel personally. However, ako po, kasama ko po si Eric Casilao sa Sitio Balakayo, Barangay Namnam, San Fernando, Bukidnon. Kami po ang nag-facilitate ni Raoul Manuel, kasama si Daniel Dellosa, kasama ni Kurt Russell Sosa, kasama ni Angeli Fortich, si, oh, basta marami silang kasama. sixteen of them.
here. Ah, coming from you, ha? Um, baka sabihin ni baka sabihin ni Manuel na tuturuan kita.
I remember
Eh, law student ka ngayon, di ba?
Balance.
Hindi ka pwedeng turuan. So, siya, si Raoul Manuel is a member of the
Communist Party of the Philippines.
Communist Party of the Philippines. Is that Ra- Raoul Manuel, the same Raoul Manuel that is uh, uh, party list representative ng Kabataan?
The Raoul Manuel. Yes.
The same person?
Yes.
The same person?
Yes.
So, puro kasinungaling yung sinasabi niya na wala siyang koneksyon sa C P P, N P A, N D F.
Bahala sa buhay niya. <laughs>
Ha? Eh, that's for the record, for the record.
Yes. Yes.
Puro kasinungalingan.
Yes, of course, he will deny it, no? The same as what we did, no, nung nasa legal front organizations pa mi. We always deny because it is ano, our responsibility to hide our identities na kami ay mga membro ng underground mass organization at members ng Communist Party of the Philippines.
So for the record, ha, just for the record, for the record, you are uh, uh, categorically
For the record, speaking that he is a member of the Communist Party of the
stating that uh, Representative Raoul Manuel of Kabayan, uh, Kabataan Party List is a member of the Communist Party of the Philippines.
the Communist Party of the Philippines. Yes.
So very clear yan. So kung siya ay nagdi-deny, nagsisinungaling siya.
Yes, Chair. Yes.
Okay.
Kasi yun talaga yung gagawin niya for sure. Kasi trabaho niya yun at nasa Congress siya. Pero ako, I swore under oath na I would tell the truth and that is the truth. Si Raoul Manuel ay recruiter din ng N P A. Thank you, sir.
Raoul Manuel is a recruiter of the N P A.
Yes, sir. While, while we were, yes, we were planning, oo, implementing recruitment programs no for N P A recruitment, sir.
That's what you're saying, right? For the record. So ngayon ay kumukulo na yung aking dugo habang tinitingnan ko itong tao na ito. You know, this is a, we might be laughing right now, but for all we know, this is a very serious matter.
Yes, sir.
You can just imagine a congressman of the Republic of the Philippines enjoying all the perks, enjoying everything, at the same time undermining this government, undermining the state.
Yes, sir.
Di ba? Kaya, kaya pala tuwang-tuwa itong tao na ito nung sabi na pinaganahan lang sila na papasukin daw yung I C C. Tuwang-tuwa itong tao na ito. Talagang tuwang-tuwa siya na imbestigahan ako ng I C C. Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko. Ha? Ikaw ang imbestigahan ko. Ha? I will do all my parliamentary powers to pin you down. Sabihin na tingnan natin. Ikaw pala talaga ay uh, membro ng uh, Communist Party of the Philippines, which is, which is uh, uh, the partido of uh, the New People's Army who is trying to to
Red tag na naman ako naman.
destroy this government. Ha? Ganun pala talaga itong tao na ito. Tingnan natin. Tingnan natin. So, thank you for those revelations. Ha? I am, I am being a Filipino, hindi ako pwedeng uh, forever tayo lulukuhin itong mga tao na ito.
Yes, sir.
Hindi ito po pwedeng forever tayo lulukuhin.
Destroying the government from within the government. Papayag ba tayo nito? Papasukan tayo ng ganitong klase mga tao sa ating gobyerno? Granting na provided by the Constitution, yung party list ay pwede sila mag-represent dyan. Pero what, what, what they are doing right now is talagang kakasama ng ating bansa. And I, I, I am willing, I am dedicating my life for this fight. Nakapag-retire ako sa, sa, sa Philippine National Police. With hindi ko mabilang kung ilang girang dinaanan ko with this N P A. Itong New People's Army nito. At sa awa ng Diyos, nakapag-retire ako. Ngayon, nakapag-retire na ako. Dito na hindi na ako ngayon makipaglaban sa inyo sa armed struggle. Dito ko kayo lalabanan sa inyong parliamentary struggle na sinasabi ninyo. Legal sa legal. Tingnan natin. Uh, senador ako ngayon. Tingnan natin. Eh, itong mga tao na ito, itong, ito yung nag, nagpapahirap ng Pilipinas eh. Ito yung nagpapahirap ng Pilipinas. To be frank about it. Sabihin man ninyo na sinira ko yung uh, parliamentary uh, courtesy. But uh, my love for this country is above and beyond parliamentary courtesy. To be, to be, to be frank about it. Eh, kumukulo ang dugo ko, nakikita ko itong patawa-tawa, pa smile-smile. Oh. Yung pala'y anay pala ito nagsumisira ng ating lipunan.
Mapagmahal na anak. Nag-twist po siya nang nasali dyan sa ah, organization na Anak Bayan at Gabriela Youth po. Ah, nawawala-wala na. Ah, ginroom nila ang anak ko na magalit sa gobyerno. Na ah, huminto sa pag-aaral. Dahil sabi nila, narinig ko mismo sa anak ko na ayaw niya na mag-aral. Dahil papel lang daw po yung edukasyon. Ah, mas mahalaga daw at mas maayos daw yung pinag-aaralan nila doon sa sinarihan niyang organisasyon. Hanggang sa nawawala, December ah, two thousand eighteen, lagi pong nawawala ang mga kabataan dahil yan po ay anibersaryo ng C P P. Inakyat ang anak ko sa Davao, sa Mindanao po, ah, bilang N P A. Nakipaglaban ako, hinanap ko siya. Wala po akong proof of life. Walang, eh, sinabi ko sa anak bayan na hindi na biro yung pagkawala ng anak ko. Kailangan ko ng, ah, kung na, malaman kung nasaan ang anak ko. Nagbigay sila ng sulat, January two thousand nineteen, na ayon sa sulat ng anak ko, mahirap man tanggapin na may anak kayo ng ganito. Ngunit ito na po ang paraan ko pag, pag, para pagsilbihan ang malawak na hanay ng masang api. Yun ang content ng, ah, sulat ng anak ko na napakahirap po talagang tanggapin na bunso po siya. Ah, Torture ang ginawa nito ng mga C P P, N P A sa aming pamilya. Ah, napakasakit. Isang araw lang mawala yung anak mo, hindi mo na alam ang gagawin mo. Pero yung limang maglilimang taon, ah, ah, hindi mo, hindi mo na kaya. Tuwing gabi, iiyak ka. Bagyo, may sakuna man na mangyari sa atin, COVID. Alalahanin mo yung anak mo, yung worst na na mangyayari, kung ano ba yung nangyayari sa anak mo. Walang proof of life. Ah, nakakakain ba? Through N T F L C A C, may sumusuko. Ah, nag-aamot kami na baka kilala anak ko dahil sa S M R, yan sila Arian, sila ano. Ah, alam nila na nakasama nila yung anak ko. Ah, may sumuko sa Tagum, thirteen, na ikwento. Halos ah, madurog na daw yung paa ng anak ko sa sugat dahil sa, di ba nakabota sila sa mga mining area, naka ano, walang makain, payat, napakasakit yon. Ganito yung ginagawa sa bawat nire-recruit ng mga organisasyon na to. Na gusto ko na malaman nyo na ah, karamihan sa inyo siguro numero lang yung rec- nare-recruit ng mga bata. Ah, ngunit anak po namin yun, buhay yun, may kinabukasan na nasira, pamilya na nawasak sa amin. Ito kami, buhay kami. Ah, lahat ay ano, ah, napakasakit. Ah, yan kaya lumalabas kami, mahirap man ito. Ah, ka- sa hands off, ina-awareness po namin kung paano na-recruit ang anak namin. Ang mga pattern po na yan ay binibigay namin sa mga eskwelahan din dahil ayaw na po namin na may iiyak ba sa harapan ninyo na magulang at ayaw namin na may magaya sa anak namin. Kaya gusto namin panagutin lahat ang nang-recruit sa amin at sa mga naniniwala sa mga uh, palyadong ideolohiya na sinasaksak nila sa bawat kabataan na managot sila sa nangyari sa amin, malagot sila sa pamilya namin na napakasakit. Yung sakit po, walang salita na uh, makakapantay, makakadescribe sa nararamdaman namin ngayon. Kaya sana tulungan nyo kami na mabawi yung anak namin at salamat doon sa binaba ni Presidente Bongbong na amnesty sa Mabalik Loob program sa mga N P A. Sana sa kung naririnig to ng C P P, alam ko sana naririnig to ng mga anak namin. Magbalik loob kayo, nandito na may pangalawang pagkakataon, wala na pong saysay yung pakikipaglaban dyan. Walang totoong ano, ginagamit lang kayo ng mga hunyangong makabayan na uh, nagsusulong ng ganitong ideolohiya. Dahil kung totoo yung Ang kanilang paniniwala, kung totoo silang naniniwala sa ideolohiyang isinasaksak nila sa bawat kabataan, sana mismo yung anak nila sinali nila. Ngunit hindi po, dahil alam nila na mapapahamak ang bawat ire-recruit nila. Yun lamang po, Mister Chair.
Thank you, Miss uh, Luisa Espina. Ta- Totoo talaga, anak lang ninyo ang ginagamit nila. Yung mga anak nila nandun sa abroad, nag-aaral. Gagandang eskwelahan, pinapaaral. Tapos yung mga anak ninyo, yun ang pinapaakyat sa bundok, pinapalaban sa sundalo. Nakipagbarilan sa mga sundalo. Ah, magaling talaga sa squad. Magaling, magaling mag-sweet talk ito mga tao na ito. Hindi ba yung anak mo yung present nila doon sa lower house, sa Kongreso? Yung, yung mga party list ng, uh, sino yung congressman na yun?
Ah, si ano po, ah, Arlene Brosas.
Eh,
Ay, hindi po sir, si A J po yon, si A J po na si anak po ni Relisa Lucena at isa po sa president namin na si L B Kaalaman.
Arlene Brosas, ha?
Yung kay El Ma'am L B Kaalaman po, nakauwi na po sa bahay nila, pero yung kay I- Relisa Lucena po ay nandoon pa rin po sa under ng C P P N P A po, N D F.
Pero at least mabuti sila.
Yes po, opo, nandito lang.
Nakita nila na present doon sa, wala, diyan, diyan mo makita, di ba?
Yes.
Diyan, diyan mo makita kung ano linya meron itong mga party list na ito doon sa armadong C P P, N P A, N D F, sa N P A.
Yes.
Bakit nila na-produce yung bata na yon? Pina-press con pa nila doon sa Congress. Di ba? Tapos ngayon, deny sila ng deny, wala silang linya na hindi nila kaalyado yung uh, N P A. Tapos ngayon, present nila, press con pa. Napakawalang hiya, no? Hindi man lang sila, hindi man lang nila inisip yung grieving parents na ibalik doon sa parents yung bata. Afterwards, yung bata, binalik rin doon kung saan na ngayon. Nasa armado na ngayon. Y- so yung anak mo, hanggang ngayon wala kang balita.
Y- Ang huli pong balita ay nasa Davao po siya, pero ngayon po wala na po talaga. Ang ano namin po is nasa Bukidnon, sa- kung kasi sa Davao po is ano na po yung dismantle na po lahat ang guerrilla doon dahil galing po siya sa Guerrilla Front two dati, sir, uh, Chair, Mister Chair.
Uh, wala na sa Davao, nag-move sila sa Bukidnon. Ngayon, ang pwersa ng Armed Forces at ng P N P, nakafocus sa Bukidnon, kiniklear nila. So wala na yan ngayon sa Bukidnon. Nandoon na yan sa Lanao banda. Lanao doon sa Marawi, doon sa, pumasok na doon sa area ng M I L F. Kasi yung mga hinahanap ngayon na N P A na Bukidnon, wala na doon sa Bukidnon. Nag-move na sa Lanao. So most likely, makita mo yung anak mo doon banda sa Lanao, nagtatago doon.
Sa Wao banda area, Wao at saka uh, basta doon banda, Wao area. Nandoon na sila ngayon nagtatago. Ha? Tubod. Oo. Lanao Norte yun siya. Ang Wao, Lanao Sur yun siya. Dikit sa Bukidnon. Kausap ko yung uh, mga commander doon ng uh, A F P. Nandun lang daw, kukunti na lang sila doon. Umiikot, baka nandun pa yung anak mo. Uh, kawawa naman. Yung last na kuha, nakita nyo, Arian, nakita nyo yung anak ni uh, Ma'am Luis Espina doon sa Davao?
Mister Chair, if I may, um, kami po, ah, sa unit po namin, ah, pumasok si Louvain, yung anak ni Ma'am. That was um, December two thousand.
Ik- ikaw ang front secretary noon.
Yes.
<laughs> Sige, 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 go ahead.
Sir Chair.
Sige.
Um, the twenty eighteen sa ah, somewhere in Kitaotao, Bukidnon po. Ah, nag-attend po siya ng fiftieth anniversary ng Communist Party of the Philippines. So, um, actually, she was just planning na for exposure lang or revolutionary education. And then, yun nga, because of, syempre, our influence, no, in convincing her na mag full time, and then ah, siguro ah, sa ilang araw na nagkasama kami, ilang oh, ilang araw, ah, pagka January po ay um, hinatid ko talaga siya sa regional headquarters ng Southern Mindanao Regional Committee ah, sa ah, pangangalaga ni ah, Eric Casilao, si Kaelian. Ah, so sila po yung tumanggap kay uh, Louvain. Eh, pero since nun po, um, hindi ko na po alam kung saan siya. Pero ah, parang later, nagkasama na sila sa isang nag-surrender na rin sa yung sinabi ni ma'am kanina na Guerrilla Front two, si Daniel Deliosa. Pero after nun, um, wala na po kaming balita kung saan na po siya unit na assign.
So, at that time, yung sabi mo yung headquarters ng uh, S M R C, saan banda yon? That time?
Sa Sitio Dumasilag sa Quezon, sa ah, sa Barangay Santa Filomena, Quezon, Bukidnon.
Dumasilag, Quezon, Bukidnon. So, meaning talagang umakyat na sila, no? Umakyat na.
Apo. Apo.
Umakyat. Ngayon, wala na naman na yan ngayon noon. Nandoon na, bandang Lanao na yan sa, dahil uh, palaging pinupurso ng ating uh, government forces. So, thank you, Ma'am Luis Espina, uh, Luisa Espina. I hope and pray na hindi pa tapos ang lahat. Uh, baka pwede pang yung anak mo makagaya nila na magbago ang isip at uh, bumalik. So, sana magkaroon kayo ng reunion. Kawawa naman. Ako, I am so a parent, no? Ima- imagine ko lang yung anak ko na mapunta sa kanila. Napakasakit. Napakasakit talaga. Uh, hirap, hindi ko matanggap. So, meron pa bang parents dyan na magsalita?
Yes, ma'am, uh, Miss uh, Mary Pra- Maribeli, Mariveles?
Yes po, Mister Chairman.
Mary Francis, there is, yes, ma'am, uh, you have the floor.
Ay, good afternoon po. Ah, good afternoon po sa lahat. Ako nga po pala si Mary Mariveles, isa din po sa mga mothers sa Hands of Our Children. Yung anak ko po, si Francis Earn Mariveles, sixteen years old lang po nung pumasok sa P U P Santa Mesa. Katulad po ng mga ibang estudyante na matalino, matalento, masayahin, mapagmahal na anak at kapatid. Galing lang po kami sa mahirap na pamilya, kaya yung pagkapasok niya po sa university, unang hakbang po yun na matupad niya yung pangarap niya. Ngunit hindi ko po akalain na doon mismo sa loob ng university, masira yung pangarap ng anak ko kasama yung pangarap ng buong pamilya. Yung unang naging achievement mo ni Franz sa P U P, naging writer po siya ng Catalyst. At hindi ko po akalain na ang pagiging writer niya sa Catalyst, yun ang magiging tulay para maging membro po siya ng Anak Bayan, Kabataan Party List, L F S. Three months lang po, Mister Chair. Sa three months na yun, naging full-time activist na po yung anak ko. Alam niyo po, yung during election po, twenty sixteen, ginapit po ng Kabataan Party List ni Neri Colmenares para po sa kanila mag, ano ng mga political rallies nila, mga propaganda nila dyan na magkabit. Kaya, nandito po kami. Nandito po kami, nanghihingi ng tulong sa inyo. Tulungan niyo po kami maibalik sa amin ang anak namin. Kaya po, nagpapasalamat kami sa amnesty na binigay ni Presidente kasi ito ang magiging daan po para mapasuko yung anak namin na makita nila na mabuti yung gobyerno at ito yung paraan para makita namin yung anak namin. Kaya sana kung narinig ako ng anak ko na hindi ako susuko. Hanggat buhay ako, ilalaban ko yung buhay mo, ilalaban ko yung pagmamahal ko sa'yo. Kaya lagi kong pinapangako sa'yo, ako yung huling tatayo sa tabi mo para iabot yung kamay ko, para magbago ka. Nandito lang ako lagi. Maraming salamat po.